Hello mga ka-RICROD! Ang videong ito ay ginawa ko para masagot ang mga interesting na katanungan galling sa aking mga subscriber. Ang mga katanungan ay pili lamang. Ito ay iyong mga katanungan ng mas nakakarami. Alam ko na hindi lahat ng impormasyon ay hindi na ibabahagi sa iisang video lamang. Kaya kadalasan nagbibigay ito sa inyo ng mga katanungan. Kaya naman ito ay sisikapin kong masagot. Nagkolekta ako ng mga katanungan galling sa mga comment section ng iba't ibang videos na aking ipinalabas na sa tingin ko ay napaka-importanteng masagot o maipaliwanag. Ang inyong mga katanungan o curiosity sa aking videos ay napakahalaga dahil dito ay nakikita ang mga bagay na dapat na ma-improve ng aking channel at para naman mas lalong mapagbuti ang aming mga future videos na ipapalabas sa channel ko. Sa video ito ay sasagutin namin ang mga tanong mula sa mga sumusunod na video. Pambansang Pabahay Program para sa mga OFWs, Agriculture Job Offer in Australia 2023, No Experience, No Education, OWWA Tulong Puso Program. Hindi ito utang, kundi libreng livelihood project. Overseas Filipino Bank, OWWA Rebate Program, TESDA Courses in Demand Jobs Abroad. Kaya kung interesado ka, ang video ito ay para sa iyo. Ngayon ay unahin natin ang mga katanungan galling sa videong Pambansang Pabahay Program para sa mga OFW. Ang videong ito ay tungkol sa Pambansang Pabahay para sa mga OFW. Ito ay isang programa ng gobyerno na naglalayong makapagbigay ng murang pabahay at abot kayang halaga para sa mga OFWs na wala pang bahay. Unang tanong ni The Wishing Star. Since magkaugnay sila sa Pag-ibig, pwede bang mag-apply sa Pag-ibig for pre-qualification? Kasagutan, hindi po pwedeng direktang mag-apply sa Pag-ibig para sa programang ito. Kailangan niyong dumaan sa pre-qualification process. Maaaring meron na kayong Pag-ibig account, which is napakaganda dahil ito ay isa sa mga requirements. Ang Pag-ibig ay part lamang ng pre-qualification process at hindi shortcut para makapasok sa pre-qualification process. Pangalawang tanong mula kay Adelaida Garrido. Ako po ay nangarap magkaroon kasi malapit na mag-retire, 60 years old na po, dito pa po malapit mag-exit.
So ibig sabihin sa kanyang edad ay nangangarap siya magkaroon ng sariling bahay. Ayon po sa aming research, wala pa pong nabanggit sa age limit. Usually po sa mga housing loan ay meron itong age limit, lalo na kung malapit ka nang mag-retire. Dahil sinisiguro lang po ng Housing Loan Agency na nasa tamang edad ka at may kakayahan kayong magbayad hanggang sa dumating ang inyong retirement. Kapag nag-submit po kayo ng papel nyo sa pre-qualification, doon po sigurado ay magkakaroon kayo ng kasagutan sa age limit. Pakishare na lang po sa amin upang maibahagi namin sa ating mga kababayan. Pangatlong tanong ni Gina Suyo. Paano kung meron ka ng bahay dati pa, pero gusto mo pa din kumuha? Please pakisagot, salamat. Thank you sa tanong. Alinsunod po sa programa, hindi po pwede ang mayroon ng pagmamay-aring bahay. Priority ng programang bigyan ng mga OFW na wala pang property o bahay. Pero wag po kayo mag-alala dahil 6.1 million ang unit na balak nilang itayo. Sigurado po na pag na-meet na nila ang kanilang goal na mabigyan ng mga OFW na wala pang bahay, siguradong i-open nila ito sa iba pang mga OFWs na meron ng bahay at gusto pa rin mag-avail sa programa. Para sa mga updates ay tumungo lamang sa official Facebook page ng OFW Party List. Dito. Tumungo naman tayo sa video ng Agriculture Jobs Offer in Australia. Ang video ito ay isa sa most viewed videos ng RICROD-PH. Ito ay tungkol sa job offer sa Australia na kung saan ay pwede mag-apply ang mga kababayan natin at mga OFWs na no experience at no education. Dito rin ay tinuturo kung paano at kung saan pwedeng mag-apply. Tanong ni Lem Escala, how to apply? I'm interested first time. Thank you. Hindi ko na po iisa-isahin ang step kung paano mag-apply, ano ang mga requirements, at mga agency kung saan pwede mag-apply. Napakadali lamang po at narito ang link. At ilalagay din po namin sa comment section ang website at link kung saan pwedeng mag-apply.
Tanong naman ni Jose Cadano. I'm interested, boss, dito ako sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Kabayan, huwag mag-alala dahil ang General Farm Worker job sa Australia ay open para sa lahat ng nationality o kung saan ka man nakatira o saang dako man ng mundo. Ikaw ay pwedeng mag-apply as long as na ikaw ay capable o nakakapagtrabaho pa. At welcome ka sa oportunidad na ito. Tumungo naman tayo sa videong OWWA Tulong Puso Program. Katanungan ni Arnel de los Santos. Matagal na itong video mo, tanong lang, pwede ba ang Single Livelihood Project? Sa tingin ko, mas mainam pa ang solo, utang man yan o libre. Ayon po sa programa, pwede ito sa single or group. Basta sa palagay mo na ikaw ay makapagbibigay ng mga requirements, malaki ang chance mong makapasok sa programang ito. At kung sakali hindi ka man makasali sa programang ito, ay huwag mag-alala dahil napakaraming programa ang OWWA para sa mga OFW na katulad mo. Overseas Filipino Bank or OF Bank. Ang OF Bank ay isang online banking na napakaraming benefits para sa mga OFWs. Katanungan ni Irene Dayrit. Ask ko lang po, pwede bang magpadala sa Pinas through GCash po? Paano? Salamat po sa pagsagot, OFW from Jeddah. Thank you. Opo, pwedeng-pwede pong magpadala sa GCash. Kapag ikaw ay may OF Bank account, pwede ka magpadala ng iyong pera sa GCash o vice versa. Gamitin lamang ang app ng OF Bank account at dapat merong laman na pera o fund ang iyong account at piliin ang fund transfer at hanapin ang GCash Bank. At pagkatapos ay enter ang desired amount na gustong ipadala at pindutin ang send button. OWWA Rebate Program. Ang rebate program ay binibigay ng OWWA sa mga miyembro nito na nakapag-ambag na ng 10 years or more. Dito ay binabalik ng OWWA ang 10% ng inyong contribution. Katanungan ni Jose Sibal de la Cruz. Good AM, sir. Sana po mag-reply kayo. 2003 to 2017. Mag-work po ako sa Riyadh City, Saudi Arabia.
Nakakuha po ako ng 20K sa OWWA, nag-file po ng disability. Sabi nila, may makukuha pa si Mrs. kung ako ay kinuha na ni Lord. Pagkatapos, wala na po raw ako makukuha. Itanong ko po, makaka-avail po ba ako sa OWWA, yang binabayaran ko po sa OWWA, yang balik manggagawa sa KSA, may percentage po ba ako makukuha as OWWA at scholarship ng anak ko? Salamat po. God bless po. Thank you sa iyong katanungan, Jose Sibal de la Cruz. Napakarami nito, so iisa-isahin natin. Okay. Sisikapin kong masagot ang iyong katanungan, pero mas maganda mismo na kung sa OWWA ito manggagaling. Una, yung disability ay nakuha mo dahil sa disability program. Yung pag kinuha ka na ni Lord, huwag nawa. Itong program na ito ay maaari mo pa ring makuha kung ikaw ay nagtatrabaho pa at member ng OWWA. Marami pong programa ang OWWA, katulad ng education, home loan, livelihood at iba pa. Ito ay may iba't ibang requirements na kung saan ay pwede kayong makapag-avail. Huwag po tayong matakot na lumapit at magtanong sa OWWA tungkol sa mga programa dahil lahat ng programang ito ay ginawa para matulungan ang mga OFWs. Ayan po, clear po ha. Pag meron po kayong katanungan, lumapit lang po sa OWWA. Meron po silang tungkol sa education, livelihood, mga loan, marami po yan. Pumunta lang po tayo sa OWWA. Pag-usapan natin ang TESDA Courses in Demand Job Abroad. Ito ay tungkol sa mga iba't ibang in-demand TESDA courses na makakapagbigay sa inyo ng malaking chance para makakuha ng trabaho abroad. Katanungan ni Ark J. Ang point na gusto kong sagutin mo is di ba online yan? Sinasabi mo, so paano nila tinuturo? So ibig sabihin walang actual, parang nagbibigay lang sila ng review kung paano mo gagawin yung mga skills sa nakuha mong course. Di ko kasi maintindihan. Paano ka matututo niyan kung online lang talaga? Walang actual. E paano nila i-demo sa'yo yung mga work na dapat gawin at hindi dapat sa napili mong course sa TESDA? Ano ba ang matututunan dito sa online TESDA? Ang TESDA online course ay isang accredited na programa mula sa gobyerno. Kaya naman ikaw ay makakasiguradong ang iyong training ay sapat at may quality. Meron din po itong option na mag face-to-face, depende if ito ay available sa inyong lokasyon. Kung may TESDA center sa lugar mo at may dedicated na workshop, ito ang piliin mo.
Ang online ay option para sa mga walang oras na pumunta o yung hindi makapag face-to-face sa class o kaya naman ay may conflict sa schedule ngunit gusto pa rin matuto. Kapag nakatapos ka ng TESDA online or classroom training ay kailangan mo pa rin mag-test para makakuha ng certificate. Ayan lamang po mga ka-RICROD. Sana po ay aking nasagot at lalo kayo naliwanagan sa inyong mga katanungan. Sana ang video ito ay maging gabay para kayo ay makwalify sa programang pabahay sa mga OFWs. Matanggap kayo sa trabaho sa Australia, makapagpadala ng pera through GCash, at matapos ang TESDA online or face-to-face class at makapagtrabaho abroad. Sa video ito ay aming nasagot ang inyong mga katanungan sa mga sumusunod na video. Pambansang Pabahay Program para sa mga OFWs, Agriculture Job Offer in Australia, OWWA Tulong Puso Program, Overseas Filipino Bank, OWWA Rebate Program, at TESDA Courses in Demand Jobs Abroad. Para sa kaalaman ng lahat na ang RICROD PH ay may live stream every month na kung saan ay mag-i-enjoy na kayo at magkakaroon pa kayo ng chance na manalo ng 10,000 pesos. Meron itong early birds raffle, isang tanong isang sagot, raffle, at bingo na kung saan ay may jackpot prize na 10,000 pesos. At para sa aming masugid na followers at subscribers ay meron ding top fan of the month bilang YouTube commenter, FB reactor at FB commenter. Halina at samahan niyo ako at siguradong mag-enjoy kayo sa mga bagong video at marami pang chance na manalo ng malaki pang premyo sa aming live stream. Sana ay may panibago kayong natutunan. Please abangan ang aming mga susunod pang mga video at sigurado mag-enjoy kayo at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan kayo tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayong mag-alangan na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. At please huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at hit ang notification bell pati ang all para lagi kang updated sa aming bagong video. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa RICROD, prioridad namin ang inyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan!